Uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Ang akin pong bibigyang diin ngayong gabi ay patungkol po sa computer. So, malamang almost lahat kayo ay nakakaintindi o nakakaalam kung ano ang computer. Ang isang computer bago gumana ay meron itong tinatawag na OS or Operating System. Ang Operating System na ito ay kinakailangan at lubhang mahalaga sa isang computer para ito ay magamit. Upang ito ay magbigay ng kanyang dapat ibigay sa atin. Subalit merong isang problema. Kapag ang operating system ay na-virus, ang operating system na ito ay hindi gagana. Ang kalalagayan ng ating bansa ay katulad ng isang computer na kung saan ay tinamaan ng virus. Pag tinignan ninyo ang ating sambayanan ngayon, ay ito ay nagkukumpul-kumpul ang karamihan na kung saan ay dating magkakalaban at sila ay nagiging suliranin ng ating bansa. Kung titingnan ninyo ang ating bansa ngayon ay halos walang puntahan ang mga mamamayan. Napansin nyo ba ito? Halos wala na tayong puntahan. Bakit? dahil yung lahat ng mga ahensya ng gobyerno na dapat ay kumakalinga sa atin, lahat sila ay na-virus na. na. Dahilan dito, wala nang mangyayari sa ating lipunan. Huwag na po tayong maghangad na tayo po ay lalago pa. Sapagkat kung ang isang computer ay na-virus kahit anong gawin mo, hindi yan magbibigay sa iyo ng magandang performance. The same with our uh, government. Mapapansin ninyo na ang CPP, NPA, and ay nakarating na sa Kongreso. Bakit sila nakakarating sa Kongreso? Dahil sila po ay nagkuplot-kuplot narin ng ating gobyerno. Kasama na sila ng Kongreso, kasama na sila ng uh, Senado, kasama na rin sila ng Judiciary at kasama na rin sila ng ating Executive uh, System ng Government. Ibig sabihin, tayong mga Pilipino, anuman ang gawin natin, magsisigaw at magsisigaw man tayo dito kung ang mga nandiyan sa pamahalaan ay corrupted walang mangyayari sapagkat yan ay hindi kikilos. Ngayon, bakit nakurap at sino ang may kagagawan ng corruption sa sistema ng ating gobyerno? Ako po ay walang kinikilingan kung anumang partido dito sa ating politika. Sa katunayan, ako po ay pumupunta sa balot. Pumupunta ako kapag eleksyon. Ako'y bumuboto pero ako po'y walang inilalagay. Kung sino man ang uh, sabihin nating mga kandidato, simula po nang ako'y bumoto, ako'y bumoboto, pumupunta ako doon sa butuhan sapagkat ito'y aking katungkulan, pero ako'y walang inilalagay kahit isang uh, kandidato doon. Bakit? Sapagkat ako po ay hindi naniniwala sa kanilang lahat. Kahit sino po ang tumatakbo, iisa po ang layunin niyan magaling lamang sa salita, pero wala po yan sa performance. Corrupted po lahat yang mga yan. Now, katulad ng aking sinasabi, ako po ay walang kinikilingan sa mga politrong yan. Pero kaninang umaga, ako po ay nagbabasa ng some thread. At meron akong nabasa. Ang sabi po ay ganito. Ang sumulat ay si Baste Duterte. Ito ang kanyang sabi. Dahilan sa yung kanyang ama na nando doon sa dehig, na ng ating gobyerno at kinadala doon, ay nag po para po sa kanyang interim release. Pero ang kanyang interim release ay hindi po piniyagan. Ang sabi po ni Baste Duterte, ang dahilan ay sapagkat ang Central Intelligence Agency ang siyang nakikialam upang ang kanyang ama ay hindi makalabas. Now, ang tanong, meron bang katotohanan ang sinasabi ni Baste Duterte na merong nakikialam sa ating bansa? Kung meron pong Trojan Virus, sila po yun. Kung bakit tayo nagkakagulo dito sa Pilipinas, sila po ang may kasalanan. Bakit? Medyo delikado po itong sinasabi kong ito. At pag ako po'y natodas, alam na po ninyo kung sino ang may gawa niyan. Ganito po yan. Meron pong tinatawag na hegemony. Ano po ang ibig sabihin ng hegemony? Ang Amerika ay isang superpower. Ito pong Indo-Pacific. Sina po ang nagahari dito. At ito pong kanilang paghahari nito ay ngayon ay na-challenge nacha ng China. At ito pong mapapansin ninyo, itong tinatawag nating West Philippine Sea, ito po ay daanan ng mga barko ng komersyo. Ngayon, kapag nakuha ng China ang Taiwan, masasakal ang komersyong ito at ito ay hindi papayagan ng Amerika sapagkat malaki ang mawawala sa kanilang negosyo. Dahil lang dito, wala naman land base ang mga Amerikano. Meron silang mga tinatawag na aircraft carrier pero wala silang land base. Kaya ang land base na kinukuha nila ay ang Pilipinas. Dahilan sa pwede nilang ilagay dito yung kanilang mga kagamitan, pwede nilang ilagay dito yung kanilang mga tauhan na kung saan ay meron tayo. Ang tawag dito ay EDCA. Noong una, ang EDCA ay apat lamang. Tapos sumunod ang alam namin ay Siam, pero ako naniniwala ngayon, hindi lamang ito Siam. Ako naniniwala ito ay mahigit na dalawampu na. Ipinagbabawal ng ating konstitusyon ang paglalagay ng nuclear weapon dito sa ating bansa. Pero nung nagkaroon ng parang war game dito sa Pilipinas, naglagay sila ng typhoon nuclear missile dito at ang sabi nila, August last year ito'y kanilang aalisin. Hindi po nila inaalis hanggang ngayon dito. Ito ay paglabag sa ating pong saligang batas, pero ang tanong bakit ito pinapayagan? Bakit hanggang sa kasalukuyan, ang mga nuclear weapons na yan ay nandito pa? Sino ang pumapayag? bawal sa ating konstitusyon sapagkat tayo ay nuclear free nation. Pero meron silang mga nuclear weapon dito. At ano ang repercussion nito? Dahilan sa merong mga nuclear missiles ang mga Amerikano na kung saan ay ilang. isa lang ang gagawin niyan eh, papuntahin doon sa China. At dahilan dito, ano naman ang gagawin ng China? Ito naman ay babalikan. Sino ang tatamaan? Walang iba kung hindi tayo sapagkat hindi naman magpapaputok yung China papunta ng Amerika sapagkat yun ay malayo at ang mga base ng Amerika ay wala din nandito sa atin. Ito ang isang dahilan kung bakit merong virus dito sa atin. Kinakailangan nilang makubkob ang lahat ng ahensya ng gobyerno ng Pilipinas upang huwag lumaban sa kanila. Tatandaan niyo kapag merong Amerikano, merong gulo. Ulitin ko, Kapag merong Amerikano, merong gulo. Hindi po yan may kakaila sapagkat siya'y katotohanan. Ano ang mangyayari sa atin kung sakaling mag-away ang dalawa? Again, isang bagay ang hindi po pwedeng payagan ng Amerika sa Pilipinas. Tandaan nyo ito. Merong isang bagay na hindi po pwedeng payagan ang Amerika sa Pilipinas. Ano yon? na ang mga Duterte ay mapapasok sa politika lalong-lalo na si Sara Duterte ay mapapasok na presidente sa 2028. Alam niyo kung bakit? Sapagkat ang posisyon niya sa kanyang foreign policy ay neutral. Katulad ng kanyang ama, neutral ang kanyang posisyon. Tatandaan niyo, ang kaaway ng Amerika dapat kaaway natin. Kapag hindi natin kaaway ang Amerika, tayo ang kanilang kaaway. Nangyari ito sa kapanahunan ni Duterte. Hindi kumakampi si Duterte sa China o sa Amerika sapagkat ang tinatayuan niya ay neutral sapagkat tayo ay merong independent foreign policy. Ayaw ng Amerikano yan. Kinakailangan tayo ay magkakampi at ito ay nakuha nila ngayon sa ating gobyerno. Sila po ay nananalasa Maraming ginagawa sila na hindi po natin nakikita. Hindi ipinapaalam sa atin at lahat ng kaguluhang nagyayari sa atin ngayon ay kanilang ginagawa para ang ating atensyon ay mapalayo sa kanila at hindi natin makita ang kanilang ginagawa. Alam niyo po ba na patuloy ang kanilang construction sa Subic? Alam niyo po ba na patuloy ang pagdadala nila ng kanilang maarmas, mga helikopter dito sa atin at ito ay kanilang itinatago? tayo ay pinag-aaway-aaway upang hindi natin makita ang kanilang ginagawa. At tayo naman tuwang-tuwa sa pag-aaway natin. Hindi tayo nag-iisip. Alam niyo ang sabi nga kung bakit tayo pinapunta ng ating mga magulang sa eskwelahan. Pinag-aral tayo sa kolehiyo ang dahilan ay upang tayo'y matuto. Marami sa atin ang nag-aral pero hindi natuto. Bakit? sapagkat dapat nating tingnan kung ano ang talagang suliranin ng bansa. Ang ginagawa natin, pinapayagan natin yung mga banyaga na kung saan tayo ay pag-awayin -away sa gayon, hindi natin makita kung ano ang kanilang ginagawa. Sa huli, sino ang, magda, sino ang magsisisi? Sa huli, sino ang tatamaan? Tayo. Katulad ng Ukraine, palagi na lang sinasabi, kung kilala nyo si Scott Ritter, isang Amerikano, Kanyang sinasabi, mga Pilipino, hindi nyo kaibigan ang mga Amerikano. Hindi nyo kaibigan. Bakit? Napatunayan natin sa maraming pagkakataon, katulad ng Afghanistan. Matapos nila doon anong ginawa lang kanilang inanan. Ganyan din ang gagawin nila sa atin. Katulad ng isang may virus computer, isa lamang ang solusyon. Ano ang solusyon kapag na virus? I-reset. I-delete ang lahat ng virus at i-reset ang computer. Ganyan din ang kinakailangan natin sa ating bansa sapagkat ang ating bansa ay punong-puno ng virus. Ang ating government ay sabihin natin this is now a failure state. So isa lamang ang solusyon. Ang ating gobyerno ay dapat i-reset. At yan ay mamaya maririnig ninyo doon sa iba pang magsasalita rito. Marami pong salamat. ano ba? Maraming maraming salamat